Kumusta mga idolo? Dito tayo ngayon sa may uh, Camacho Covered Court. So, uh, naimbitahan tayo sa year-end party ng J P R C o Joyride Philippine Riders Community, kung saan eh, kasama natin si uh, Attorney Ace Jurado at ang ating isa sa magaling na motivational speaker, si uh, Chichester. Ayan, at uh, napaunlakan nila yung imbitasyon ko para samahan nila ako dito sa event na to. So, tara, kausapin natin sila kung ano yung pwede nilang maipayo sa inyo lahat. Ayan mga idolo, maraming maraming salamat at kasama natin ngayon yung mga kapwa ko influencer na mga magagaling. Iniidolo ko sila sa industriya ng vlogging. So, gusto kong makilala ninyo si Attorney Ace Jurado. So, kung gusto niyo ng free legal advice, i-follow niyo lang siya para ma-P M niyo kung may mga tanong kayo sa kanya. At siyempre, ang ating nag-iisang, uh, isa sa magaling na motivational speaker, si Chichester. So, maraming salamat at napaunlakan nila ako sa pag-invite ko sa kanila dito sa year-end party ng Joyride Philippine Riders.
Usog muna tayo, may dadaan na tricycle.
Oo.
Eh, okay. Okay.
At ako lang naman ay naway yung pagpapaunlak namin sa maliit na komunidad ninyo ay nagdulot ng kasiyahan. Diba? Alam naman natin na ang pagbabiyahe sa kalsada ay mahirap na trabaho. Pero syempre sa ating mga Pilipino, hindi nawawala ang mga ganitong pagkakataon. At uh, i-follow niyo ang aking Facebook page para po sa libreng consultation all over the Philippines po, at pati affidavit na rin, nililibre na rin natin po yan.
Ayun, maraming salamat, kuya.
Okay, at ito po ang aking kaibigan po, Chichester naman.
Maraming salamat po sa pag-iimbita sa akin. Na-appreciate ko. Hindi naman ako importanteng tao, hindi rin naman ako mataas sa tao.
Ah,
Salamat at naimbitahan ako sa mga ganitong klase ng pagtitipon. Mukhang naging maligaya sila ng husto eh, no? <laughs>
talagang nakakatuwa, kuya. Nakadami lang natutunan, lalo na sa advice ni attorney at sa motivational mo.
Mm.
Kuya, napaka, ano, laking tu-, ano, impact sa kanila yon. Na marami silang natutunan sa inyo. Kaya nagpa-, lubos ako nagpapasalamat na dumating kayo.
At maipapayo ko lang po na huwag daanin sa init ng ulo ang pagbabiyahe sa kalsada. Dahil sabi ko nga, usong-uso ang road rage na kung saan hindi pa pwede kayo mapahamak. Hindi lang po sarili ninyo, tandaan nyo, pati yung mga mahal nyo sa buhay ay merong hinihintay na uuwing padre de pamilya o breadwinner nila. Tandaan nyo po yan. Marami po tayo dapat iintindihin at konsiderasyon hindi lang sarili natin. Yan po ay reckless imprudence. Pwede rin po magkaroon ng mga barilan, patayan. Kaya po mag-iingat. At lalo na po, defensive driving. Alam niyo naman pong maraming kamote riders ngayon dyan. Okay, para sa kaibigan natin.
Meron ako nakita sa Facebook. Ang sabi, never ride faster than your guardian angel.
Hmm.
<laughs> Importanteng importante na lagi at all times, safe driving lang tayo. Secure lang at all times, huwag natin kakalimutan na merong pamilya na naghihintay sa atin pauwi. At yun din ang dahilan kung bakit tayo naghahanap buhay, maghapon at magdamag sa kalsada. Sa lahat ng pagkakataon, huwag natin kakalimutan na mag-ipon. Sa lahat ng pagkakataon, huwag natin kakalimutan na dapat sa lahat ng pagkakataon malakas ang katawan at huwag tayong makakalimot sa pagdadasal bago tayo bumiyahe at pag-uwi sa bahay natin.
Ayun, kaya maraming salamat at ah, nakakatuwa. So, ayan, kung sa mga hindi pa nakakilala, si Chichester, siya po yung isa sa <laughs> mga nag-viral, uh, Diploma o Diskarte. At siyempre si ang ating butihing attorney, napakabait nito. So, ang dami nang natulungan. Kaya maraming maraming salamat, Kuya Attorney Ace at Ku- Kuya Chichester.
At pare-pares nga pala tayong mga agila. Tayong tatlo na.
Kaya, ay, tatlo na. Paano ba?
Yan, mga agila po.
<laughs> Ayan, mabuhay ang agila.
Mabuhay po ang agila.
Mabuhay Agila.
Okay. God bless us all po. Hello po. Sige po.
Maram- maraming salamat po.
Mag-ingat, mag-ingat.
Mag-ingat po lahat.